Matinding pahayag ni Senador Imee Marcos sa rally, nagdulot ng ingay sa publiko. Isang kontrobersyal at mabigat na pahayag ang binitawan ni Senator Imee Marcos sa gitna ng malaking rally ng Iglesia ni Cristo laban sa korupsyon. Sa harap ng libo-libong tao, diretsahan niyang sinabi na ang kanilang pamilya raw ay matagal nang may alam sa umano'y seryosong problema ng kanyang kapatid, President Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Senador Imee, at ito ang mismong linya niya.
Batid ko na na nagda-drugs siya. At ng pamilya, nalaman ng pamilya, seryoso ito.
Kasama rin sa binanggit niya ang First Lady Liza Araneta Marcos, na umano'y lumalala rin ang sitwasyon. Hindi naman malinaw kung ano ang konteksto, ebidensya, o magiging legal na hakbang kaugnay ng pahayag niya. Ang biglaang paglalantad na ito, mula pa sa mismong kapatid ng Pangulo, ay agad nagpasiklab ng malalaking tanong sa publiko. May mga nagsasabing tapang ito ni Imee, habang ang iba naman ay nagdududa sa timing at motibo sa likod ng rebelasyon. Habang hinihintay ang anumang tugon o imbestigasyon, nananatiling mainit ang atmosphere online at sa political circles. Isa lang ang malinaw, malaking political shockwave ang binuksan ng rebelasyong ito.
Kung sila, lahat sila nagiinuman at gumagamit ng cocaine. Kasama ng asawa at barkada.